Lalaki na mga apple na yan. Ayan oh. Itong maitim lang eh, ano, masilan. Hindi ganong kumain ng ano, apple. Bakod na yan, may kuryente yan. Kaya kung may magtangkang pumasok, hindi talaga basta-basta makapasok. Sarap. Kuha tayo na ano, lagayan. Kuha tayo lagayan kasi papakain natin sa apple yung mga ano, nalaglag na apple. Pakain natin sa kambing pala. Ayan, kambing natin. Papakain natin dyan mamaya. Meme! Hmm. So, kumpayin natin yung mga uh, bunga na yon. Sayang din kasi pagka tinapon lang. Nabulok lang kasi yon. Dito kasi yung apple palang ano lang, parang uh, damo lang sa kanila. Hindi mahalaga sa kanila itong mga apple. Marami oh. Yan. Namumulot tayo. Sayang kasi. So, ang lalaki oh. Mm. Ayan oh. Ayan. Ito, malaki oh. Siguro sa halaga sa atin to mga thirty. thirty pesos. Ang tatamis pa naman. Ayan oh. Bagong ano lang to, bagong laglag sa puno. Talaga oh, ang laki. Ayan.
Ah, bilis na puno oh. <laughs> So tara, pagkain natin to. So ang dami pa. Ayan. Sayang kasi. Ayan ang sitas, marami pang bunga sitas oh. Hindi kasi abot kasi ang ano, ang lalayo ng mga bunga. <coughs> Andun pa. Dito pa. Marami pa dito oh. Ayan. So tara, kakain na natin to. Kasi habang wala pa yung tropa ko, kasi nag-aalok yun na pupunta kami ng ano, ng ukay. Mag ano kami, mag uh, anong tawag nito? Mag ukay-ukay. Kasi may ano kasi dito, may bilihan din ng mga ukay. Ito ngayon ay maaraw, pero ayan oh, maaraw, pero medyo malamig na, hindi katulad dati na mainit. Ah. Me. Lagyan natin dun sa lagyan natin dun sa hindi mainit na ano. Oh, wag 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 wag. Ayan. Kainin niyo na. Oh, lalaki ng mga apple na yan, ang tatamis. Tapos ayaw niyo kumain. Oh, yung isa matakaw to. Yan. Ang lalaki ng mga apple na yan. Ayan oh. Itong maitim lang eh, ano, maselan. Hindi ganong kumain ng ano, apple. Maarte. Ano nangyari? Bakit ganyan? Tara na. Okay na tayo. Ano? Gusto may python mo dito?
Bisan unsa.
Oh, kuwan pala. Pang ano bro? Habang wala pang winter, maghanap ka na ng jacket na pang winter.
Pwede. Pwede. Nay brief na pang winter.
Na dito.
Brief na pang winter.
Kasyo. Kasi ang kagandahan doon, no, tawag nito. Ah, uh, Mura lang. Two dollar lang, may mabili ka ng maganda. Ano yan eh, kumbaga foundation lang yan bro eh.
Oo.
Ang sa lugar na dito, ah, tawag nito, may programa silang ganyan. Bo, na marami ka ng madamit.
Oo.
Ano bang mga bagay na sa bahay nyo?
Oo.
Tapos ngayon ay hindi mo na magamit. Instead na itapon mo, kung mapakinabangan pa sa iba, inilagay nila doon. Eh, kumbaga ano yan, ah, donation. Tapos ngayon, pagka donation naman, bibinta lang mura dyan.
Ah, mga
Sa, ano yan, kumbaga sa government nila dito, dito sa lungsod nila ba.
Ah.
Kumbaga parang semi ano din yan, semi government na uh, okay okay.
Mura yung barato ra.
<clears throat> Murang barato ra. Anong unang dating ko dito, oh, halos lahat ng damit ko okay okay lang.
Bakit ngayon ang hindi na ba kayo okay?
Ha? Ah, ganun din hanggang ngayon, okay okay lang din.
Bakit ngayon?
Bigay ni Ma'am Liz.
Oo.
Si Madam Liz nagbigay sa atin ng sa akin ng ganito, ganyan. Ito sa kanya to eh. Daming binigay ni Madam Liz.
Oo.
Mga damit. At least nakatipid tayo, di ba?
Oo.
Sayang yung ano, dollar. <laughs>
Siyempre ah.
Ah, uh, marami ka bang dalang ano, damit rin? Eh pang ano lang, panggala.
Oh, marami.
Hmm.
Mga tatlong piraso. Mga tatlong pares.
Braso. Ay, hindi ka pa na nag nag-luggage, no?
Hindi.
Oh.
Di ba marami? Tatlong pares.
Pero binigyan ka naman ni Madam Remy, di ba? Ha?
Oo, pero tapon lahat.
Mukhang walwal naman yung binigay.
<laughs>
Shout out ya, kay Madam Remy. <laughs>
Hiyaw yapil. <laughs>
Hindi pa ako nakagbabayad sa kanya. Tatlong buwan ng, ah, dalawang, magdadalawang buwan na, hindi na ako nakagbayad.
Oo.
Dalawang, tatlong beses pa ako nagbayad. Eh, gipit eh. Madam Remy, pasensya na talaga. Kasi wala, gipit talaga. Ay may ano talaga, may mga something na problema. Kaya hindi ako makaproceed sa pagbayad sa iyo. Pasensya na po, Madam Rem. Magbabayad na po kami pagka ano na, pagka maluwag na po. Hayaan na po. Pupulipid namin yung utang namin. So dito tayo paparking, paparada.
Oo.
Ah, doon tayo sa simbahan. Kasi dito marami nakaparada eh.
Yun, dyan tayo doon.
Oh, di, dyan, bahay, may andyan.
May bakante.
Doon tayo kasi Diretso mamaya, para diretso mamaya pagka ano.
Yan ang simbahan nila rito. Yan ang simbahan dito.
Simbahan, pakita mo simbahan. Ganda, di ba?
Mm, ayan oh. Ganda na simbahan.
Ah, museum.
Ang likod ng sementeryo.
Oh, simenti. Oh, sa cemetery nga.
Sementeryo nga ang likod.
Ah, kaya pala ako naka ano na cemetery pala yan dyan.
Oo.
Yan ang ano, yung bahay ng ano nila, ang mga pare ba?
Ah, ito.
Oo. Hindi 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 hindi, hindi yan simbahan. Bahay ng pare yan. Laki.
Ito, ito ang kabila.
Oo.
Mm, ito pala rin yung simbahan. Ah, sa bahay. Simbahan.
Sa bahay.
Bahay ng pare.
Hmm. Tara. So, okay, okay lang muna kami. Wala kaming pambiling maranjo.
Okay, okay is life.
Oo.
Ano mo yun? Bisan pa sa Pilipinas. Mga
Pero mahal ang ukay-ukay sa atin sa Pilipinas.
oh, ang pareha sa ato ng mga kabos, mangukay yun ta.
Oo.
Kolmags Journey. Oh, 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 oh. Habang buhay ay merong pag-asa, kaya mo yan, basta kumilos ka lang paabante. Kasi nung ako'y nadapa, muling bumangon muli. Nagpursige, sinipagan ko pa ng triple. Kahit marami mang pagsubok na sa'kin dumating, kahit saan saan na lang ako nakarating, walang imposible, sige lang ng sige. Welcome to Canada, Kolmags Journey.